Boss, ito na yung ano, dinala ko na sa machine shop itong block para papalitan ng uh, liner. Liner ng Ford Ranger. Ito na yung mga pyesa, nandiyan na. Tapos, ang napansin namin dito, yung piston ring na inilagay nung yung nung na-overhaul to, nagkabaliktad yung pwesto ng ano ng piston ring. Itong piston ring na ito dapat sa pangalawa. Itong nasa pangalawa na to dapat nasa una. Kasi yung sunog nga nung ano nung combustion ito umabot hanggang dito. Dapat hanggang dito lang yung ano yung sunog ng combustion niya. Eh kasi nga baligtad. Kaya isa na rin siguro nag-cause ng ano ng overheat ito. Kaya yan, may pagkakamali rin siguro yung ano. May pagkakamali talaga yung nagkabit. Ah, yan, may mga yan, mga sunog-sunog, hindi hindi pumasok yung langis doon sa ano sa hanggang diyan sa unang ano, sa top ring. So ang langis lang hanggang dito lang sa may sa may second ring galing dito. So dapat ang langis aabot hanggang doon. Eh kasi nga baliktad, hindi lumusot ang langis doon. Kaya nangyari, overheat. So isa yan sa ano uh, napansin namin dito. Tapos isa pa, syempre overheat siya. Nagkaroon ng ano, uh, lumabas na nga siya, syempre yung pressure dyan, maaring nabaluktot din yung block. Kaya isa isa sa ano, isa sa maaaring gawin, baka uh, i-reface na rin ito. Sabi ko i-check na rin kung kailangan i-reface kasi baka mamaya nakaawang na rin ito, yung parte na yan. Pag na-reface yan, pantay na lahat, pati yung cylinder head niya. I-check na rin natin kung, ba, kung baluktot na rin. Kasi baka mamaya may awang na rin dun, lalabas na naman yung pressure dyan. Dito naman sa crankshaft, wala naman tayo napansin na ano, na kinainan ng mga bearing. So walang tama ito. Sa connecting rod bearing wala rin. Makinis pa naman lahat ng mga main bearing niya. Kaya linis-linis lang. Wala tayong problema rito sa ano, sa crankshaft. Connecting rod, okay rin naman to. Walang baluktot dyan. Yung conrod bearing, okay rin yan, makinis pa rin. Yan, maganda pa yan. Kaya ibabalik natin yan.